Good day mga kabahite. Sa video na ito ay papakita ko kung paano ko ikinabit yung tali sa ating roll up trapal. Una, susukat tayo ng 30 cm sa posisyon ng pulley. Ayan. Then, ganun din sa kabila. 30 cm din mga kabahite. Kukunin natin ang pinakadulo ng tali. Tapos ibubuhol natin ito sa likod ng pulley. Pagkatapos mailagay natin o maibuhol o maisecure ang tali sa likod ng pulley, ilalagay naman natin sa ilalim. Makikita natin na binubuhol ko itong likod. Pagkatapos ibuhol, dadalhin natin sa likod yung tali. Ilalagay sa ilalim. Kukunin natin yung isang dulo para doon naman natin isuot sa single pulley. Ito yung dulo. Susuot natin sa single pulley. Ayan. Tapos, ilalagay natin sa support pulley. Pagkatapos noon, hanggang doon sa double pulley. Ilalagay natin ito doon sa kanang na roller. Tapos babatakin natin hanggang sa pumantay doon sa kabila para yung tension ng tali ay hindi nakalawlaw. Ayan, nakikita nyo. Tapos, yung dulo pa rin na ito, susukat tayo ng mga 1 meter. Tsaka natin ibabalik sa double pulley yung dulo. Yan, yung pinakadulo ng tali. Yan, insert natin sa kabilang roller. Ayan. Tapos, hilahin natin hanggang sa, yan, umabot siya ng 1 meter yung kanang hinahawakan kong tali. At pagkatapos, yung kabilang dulo, ilalagay natin yan sa likod.
Yan. Ito ay ilalagay natin naman papunta sa likod. Tingnan natin yung dulo ng tali. Ayan, yan ang pinakatulo na. Yan ang pinakakatapusan ng tali. Tapos ilalagay natin sa likod. Pagkatapos yung tali na ito ay ibubuhol natin sa likod ng double pulley. Ibubuhol natin ito sa likod ng double pulley. At kapag na-secure na natin, hihilahin natin uli para magpantay yung tension ng mga tali. Para kapag hinila natin yung kanina yung 1 meter na haba na tali, pantay siya at magro-rolyo na yung trapal. Ayan. Kailangan lang natin iayos, hilahin doon sa pinakatali na nilagay natin kanina, doon sa 1 meter yung haba. Pag nahila natin, i-ensure lang na pantay yung tension. Tapos pwede na natin siyang hilahin. Ayan, hihilahin ko na ito at makikita nyo na magro-rolyo na yung trapal. Ayan mga kabahite, ganun lang kadali ilagay yung tali ng roll up trapal. Kapag na-test na natin at nagro-rolyo na yung trapal, ilak natin doon sa may pulley o ibuhol natin para maiwasan yung pagkatanggal ng tali. Ayan, dyan yung natin ibubuhol. Parang pinakalak niya para maiwasan na kung sakaling mahila, hindi siya mahugot. Tapos, lagyan din natin ng buhol yung ibang parte ng pinaghihilahan na yan ng puller para madaling batakin. So, ganun lang ginagawin natin para magkaroon tayo ng roll-up trapal. Sana may natutunan kayo sa video na to. Maraming salamat sa panonood.